Unmasking Lisa Marcos before you now. I'm not afraid of her, even if she appears to be or apparently the most powerful person in this country. Kasi may hawak pa ako sa kanya. Kaya nga sabi ko sa kanya, don't cross my red line. I will keep my word even if I give it to the devil. Because I made a promise. So don't cross my red line. If you cross my red line, kakaladkarin talaga kita, bruha ka sa impyerno. Hmm. So today,
Hala, grabe mga kababayan. Halos kinilabutan ako sa mga binitawang salita ni Attorney Glen Chong. Nako, parang tumayo lahat ng mga balahibo ko. Napakalamig pa naman dito sa Baguio, twelve degrees Celsius. Samantala, bago natin ituloy ang speech ni Attorney Glen Chong, pakinggan muna natin ito. Ito'y paalala lang sa lahat.
Nakikilala ang puno sa bunga nito. Nakikilala ang puno sa bunga nito. Kung mabuti ang puno, mabuti rin ang bunga nito. Kung masama ang puno, masama rin ang bunga nito. Mga lahi kayo ng ahas. Paano kayo makakapagsalita ng mabuti gayong masasama kayo? Sapagkat kung ano ang laman ng puso ng isang tao, ito ang lumalabas sa kanyang bibig. Ang mabuting tao ay nagsasalita ng mabuti, dahil puno ng kabutihan ang kanyang puso. Pero ang masamang tao ay nagsasalita ng masama, dahil puno ng kasamaan ang kanyang puso. Tinitiyak ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom, mananagot ang bawat isa sa mga walang kwentang salitang binitiwan niya. Sapagkat ibabatay sa mga salita mo kung paparusahan ka o hindi.
ah, oh ito sabi ni Lisa Marcos, di ba? Hi, we love you, Mel. Oh, should I call you Mel? Um, hi, Mel. Should I call you Milyonaryo? Sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. Tingnan mo, she really has a knack of incriminating herself and others. Sa akin, inamin niya, magkikita sila na may-ari ng Smartmatic. Inayos nila yung eleksyon. Ito naman, binuking niya si Mel. <laughs> Magic pala yung nananalo doon sa P C O. Si Buta, kung nandun si uh, Director Sandra Cam, hindi makakalusot si Milyonaryo. Oh, di ba? So are we going to allow them to do that to us? Patuloy ba na, hayaan na lang ba natin sila na manatili sila sa pwesto ng ganyan? Ang mahal ng bilihin, di po ba? Ni barato na ba ang presyo sa bugas? <laughs> na, na, twenty pesos na ba? Pila?
Okay, wait. <coughs> At times three. Oh, balik ta sa gingon ni Mayor Baste. Pananagutan mo yan. Di ba? Whatever happens to us, pananagutan ng presidente niyan. But the problem is, he's not in control of this government. It's the wife that is in control of this government. Hmm. Hmm. It's the wife that is in control of this government. You see, ladies and gentlemen, we are treated to the spectacle of a person running the office of the presidency but did not file a certificate of candidacy. Hindi naman nag-file yan ng certificate of candidacy yung babae na yan eh. Pero siya nagpapatakbo ng presidency. And we are at her mercy. Kung may mercy pa sa puso niya. Diba? So, hahayaan ba natin to na magpatuloy? Oh. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat today for coming here. It entails a lot of sacrifice. Your time, your, your effort. But today, we create a visible and vibrant opposition to the rule. Ito yung araw na to. And let's rally around doon sa, sa call, the clarion call of Mayor Baste. Marcos resign. Marcos resign. Marcos resign. Wala kang silbi dyan. Ang asawa mo ang nagpapatakbo sa bansa namin. We did not elect her. And you see, kahit yung mandato mo, questionable eh. Nag-usap kayo ng may-ari ng Smartmatic. You see, naubos na lahat ng takot ko sa kanila. That's why I'm here. And I thank um, Cabsec Evasco, si Kuya Mano Jun, for inviting me, giving me this opportunity. Kasi nung, nung binulgar ko yun, they tried to ignore me. Walang media na nag-interview sa akin. But I kept going. Actually, unang-una yun, may press conference kami dapat sa C B C P. Natunugan ni Liza Marcos. May tinawagan yata sa C B C P, kinansila yung press con namin that very afternoon. So, well, when God, when someone closes the door, God somehow opens a window. So, pumasok sa isipan ko, gumawa ka ng affidavit. Ang totoo, mga kababayan, nakasulat ang akong gisulti sa inyo karon sa akong affidavit. Gisumpaan na nako. Ningadto gyud ko sa abogado, nanumpa gyud ko dito kay basin og masilip, mabutasan pa akong affidavit. So, I stand by my accusations. Nag-istorya, nag-meeting ang tag-iya sa Smartmatic ug si Liza Marcos atong Marso twenty twenty-two. Duha ka buwan una mag-eleksyon.
So, ako siyang gingnan, tubag ako hangtod karon mga kaigsunan. Kaya pila na to? September twenty twenty-three. Hangtod karon wa gyud na motubag si Liza. Tanawa, di ba? Wa, di siya motubag sa mga pa-, pasangil ni Maharlika, di ba? Sa mga nagsubaybay kay Maharlika, hindi siya sumasagot. O, kasi, ang palaging sinasabi niya, another mantra of Liza Marcos, less talk, less mistake. You see, the truth has only one version. The truth. Pag sinabi kong nakapula ka, ma'am, nakapula ka, pula ba yan? Ah, maroon. Okay. Pag sinabi ko, ma'am, maroon yan, that's maroon. Pag sinabi ng red, that would be a lie. In other words, the truth is capable of only one version. Any other version of a fact is not the truth. It is a lie. Di po ba? So, pag sinabi ni Liza, less talk, less mistake, what does it mean? Huwag ka nang sumagot, huwag ka nang magsalita, kasi baka magkamali ka. It's because ang pwede lang niyang isagot doon sa mga sinabi ni Maharlika ay pawang kasinungalingan. Hindi niya pwedeng sagutin ng katotohanan ang sinasabi ni Maharlika because there is only one version of truth. Yun yung sinasabi ni Maharlika. Yun yung totoo. Mauna ang katoto- ka- kamatuoran. So kung imo nang tubagon ang kamatuoran nga gi, giyaw-yaw ni Maharlika, ang imuhang sagot, ang imong tubag, mali. Ah, bakak. Ba- bakak ba sa Bisaya din eh? O bakak na. That's why, ang truth, wala na'y, wala na'y error, wala na'y space for error. Because the truth is the truth. Wala space for error. Ang bakak has a wide latitude for error. Mao na'y gikahadlok ni Liza Marcos. Better shut up because baka magkamali ka dun sa sagot mo. Because ang sagot niya would not be founded on the truth, but on lies. And that's, I'm unmasking Liza Marcos before you now. I'm not afraid of her, even if she appears to be or apparently the most powerful person in this country. Kasi may hawak pa ako sa kanya. Kaya nga sabi ko sa kanya, don't cross my red line. I will keep my word even if I give it to the devil. Because I made a promise. So don't cross my red line. If you cross my red line, kakalad ka rin talaga kita, bruha ka sa impyerno. Hmm. Pagkatapos natin dito, dili ra kutob dinhi atong commitment ha, mga kaigsuonan. Kay ba ko mga leader mo sa tagsa-tagsa ninyong mga komunidad. Dili ra kutob dinhi karong adlaw ang atong commitment. Dad-on nato dito sa atong komunidad para mas mudaghan pa ta. Diba? Oh. And Atong ningdagan kong congressman, ang akong pirmi isulti sa atong sa akong mga katawhan. Remember, wa ba ko'y, di ba ba ko barangay captain, diretso ba ako congressman, gikan ko na pasar sa bar, after I pass the bar, I become congressman right away. Ang ang pirmi na akong isulti sa akong mga kaigsunan, naa sa inyong mga kamot ang gahom para mabag-o ang dagan sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung sayop ang atong pagpili, kitang tanan padung sa perdisyon. Pero kung sakto ang atong pagpili, you will get the, the benefit of a right choice. So karon ang atong pagganhi dinhi is the right choice. Ang atong pag ang atong pakig-uban ani nga pulong, pakig-uban kang President Duterte unya sa candlelight is not meaningless, it's meaningful. Basta dad-on sad nato sa atong mga tagsa-tagsa ka komunidad. Aron mas mudaghan pa ta, di ba? I hope you will have the same commitment that we are, we all want to have, di ba? O makaasa ba mi sa inyo ha? Makaasa ba kasi Cabsec sa inyo ha? Si Speaker, o makaasa ba mi sa inyo ha? Makalaom ba mi nga ato ning padaghanon? Na usa ra man ako nadunggan, one hundred. Ang uban, ten percent ra. O sige, basta magsabot ta. Human ani atong event, atong palawakon ng atong atong commitment, atong atong pagpa pagpa pag-multiply so that this government will finally come to an end. Remember, dili pwede kanang kana ba yung atong pag-surrender sa atong katungod sa gobyerno? It does not mean that we will continue kung abusahan ta. Di ba? Kung abusaran ta, i-oppress ta, dili pwede. We have to fight back because ingon ba si Dean Arellano, sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Tanan, gahom sa gobyerno nagagikan sa inyong tanan katawhan. Kanato. Mapobre man o madato.